Meron akong mga prinsipyong hinahawakan din na hindi muna ako pwedeng sumama rito. Sapagkat ang paniwala ko ay kaiba yun ng paniniwala na umiiral sa kanilang pagdinig sa SMNI.
Ayun.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Sa programa ni Congressman Marcoleta sa Ganang Mamamayan dito sa Net25 ay ibinulgar niya kung bakit hindi po ito nakikita sa ilang pagdinig patungkol sa prangkisa or sa revocation ng prangkisa ng SMNI. At dito na nga sinabi ni Congressman Marcoleta ay hindi ito pabor sa ginagawa ng kanyang mga kapwa kongresista na nagmaniobra, na nagmanipulate sa umano'y revocation nitong SMNI. Kinausap siya at mismo ipinaliwanag niya na hindi niya nagugustuhan ang paraan ng pagdinig, yung pag-revocation nitong prangkisa ng SMNI, at nilinaw niya pa na iba umano itong prangkisa ng SMNI at ng ABS-CBN. Para lalo natin maunawaan, mga kababayan, ito po ang kanyang mga sinabi.
Nasa abstention ako, di ba?
Ayun, oo.
Oo.
Dahil doon sa piniliwanag nyo na kanina.
Naipaliwanag ko naman sa kanila na hindi ako kaisa kung ang pag-uusapan yung pag-amyenda ngayon.
Ngayon, aha.
Ang pinag-uusapan kasi, yung crucial kasi rito kung ngayon napapanahon eh.
Ayun.
Di ba? Kasi nga, doon sa aking ipinaliwanag, eh, ako, ang gusto ko, hintayin muna natin na mamunga yung ating naiuna ng itinanim. Hindi ka ako mabuti na nagtanim tayo ng ganito, hindi pa natin nakikita yung ganda o hindi ganda ng ibubunga. Eh, nagbakasakali na naman tayo doon sa isa. Kagaya na nga sinasabi ko, wala kang iniwan sa tumugis ka ng dalawang kalabaw na tumatakbo, wala kang mahuhuli kahit isa eh.
Aha.
Ganon ko na ipaliwanag yon. Pagkatapos, ang aking pakiwari rito, yung kailangan nating ayusin muna yung internal na bureaucracy natin para sa ganon, lalo nating ma-encourage. Yun lamang yung ease of doing business. Sabi ko sa iyo, napakarami yung nadi-discourage na pumunta rito. Yung traffic, yung taas ng kuryente, at saka yung bagal naman ng internet. Mga bagay-bagay na hindi nakapagbibigay ng encouragement yan. Kaya hindi ko sinasabing <clears throat> una bes na hindi mabuting maaring sa panahon na naitatag na natin o nailatag natin yung mga policy reforms na kung saan tsaka ka magkakaroon ng pagbabago, baka sakaling magkaugnay talaga yan. At doon sa panahon na yon, <clears throat> maaaring sabihin natin na pwede na.
Aha.
Pero yung sa ngayon, sa aking nakikita na naipaliwanag ko nga sa kanila, hindi ako pwedeng bumoto ng sa pagsang-ayon.
Ayun, kaya hindi na kayo nakilahok. Oo. Dito naman kung sa pag-revoke ng franchise ng SMNI, dahil ipinakita din yung mga pangalan ng mga bumoto, ay ang pinakita na yung mga hindi bumoto, tumutol at nag-abstain.
Ano bang posisyon niyo dito, Kong?
Ikaw ba nakita mo akong sumama doon sa pagdinig ng SMNI?
Sa hearing? Hindi nga, hindi ko napansin kayo. Oo.
Eh, yun din ay, alam mo, pinaliwanag ko rin yan sa speaker. Kasi, alam mo, nasa majority ako, Nelson, hindi naman maikakaila yun. At kitang-kita naman, <laughs> nawala ako.
Oo.
Hindi ba? Di minsan hindi ako sumama sa pagdinig. Kasi sinabi ko naman sa mga kasama ko, maski kay speaker na ikwento ko rin naman.
Ah. Oo. Aha.
Si speaker naman, eh, napaka-broad-minded naman ito.
Mm.
Nauunawaan naman yung aking... Kasi kung hindi ka magpapaliwanag at hindi naman maliwanag yung ipinapaliwanag mo, eh baka hindi kayo magkaintindihan.
Aha. Aha. Mhm.
Pero nung inilahad ko sa kanya yung katwiran kung bakit hindi ako pwedeng sumama roon, sa aking palagay, naunawaan niya ako.
Mhm. Naintindihan nila. Ayun.
Hindi ba? Kaya hindi naman niya ako pinilit.
Ayun nga.
Ayan.
Tsaka mahirap din namang makilahok sa usapan na hindi ka nun umaattend. <laughs>
Eh, paano naman ako boboto? Hindi nga ako umattend eh.
Yun nga, yun nga.
Kumbaga sa, halimbawa, tingnan mo,
Mahirap. Oh. Mm.
So ito na nga po mga kababayan po natin. Kaya pala hindi po natin nakikita itong si Congressman Marcoleta. Abay hindi siya pala pabor sa pag-revoke ng prangkisa nitong SMNI. At syempre kinausap niya rin itong kanyang boss na si Tamba na umano'y hindi siya makakapagboto dahil hindi nga siya pabor sa paraan na ginagawa ng kanyang mga kasamahan. So maganda po ito mga kababayan po natin kasi kahit miyembro sa nitong majority, eh kung nakikita niyang mali ay naninindigan ito. Hindi niya inaway, hindi niya kinontra, at least hindi na lang siya bumoto. Kaysa magkasamaan pa sila ng loob ng kanyang mga kasamahan dyan sa majority at ng kanyang speaker, eh hindi nag-abstain na lang siya o hindi na lang siya bumoto talaga sa kontra o pabor sa pag-revoke ng prangkisa ng SMNI. So masasabi po natin, good job po kay Congressman Marcoleta dahil nanindigan ito mga kababayan po natin sa kanyang paniniwala.
tingnan mo sa mga kwan, sa mga judicial tribunals, ano?
Yes, yes.
Palagay mo, <clears throat> maski na sa mga quasi-judicial tribunals, ano?
Mhm.
Basta merong mga pagdidesisyon, o sa COMELEC ka mo, quasi-judicial yan, eh, no?
Mhm.
Yung SEC, quasi-judicial yan. NLRC, quasi-judicial. Maliban pa sa mga MTC natin, RTC, Court of Appeals, hanggang umabot sa Korte Suprema, ayan, judicial naman yan.
Mhm. Aha.
Hindi ka naman kasama <clears throat> doon sa pagdinig ng isang usapin.
Mm.
Boboto ka ba?
Ay, hindi naman talaga.
Hindi ka pwedeng bumana.
Oo.
Maaari kang bumoto pero nakakahiya siguro yun.
Mhm, tama.
Kasi pwede mo sabihin, kahit hindi kanya ako nakilahok, pero binabasa ko yung proceedings.
Mm.
Pero pangkaraniwan, pag hindi ka sumama ron, Eh, hindi ka mag-abstain na lang siya.
Totoo, totoo.
Okay, no, non-participant. Yung halimbawa, ganyan. Ganun din ang aking ano doon, posisyon. Sapagkat sabi ko nga, meron akong mga prinsipyong hinahawakan din na hindi muna ako pwedeng sumama rito. Sapagkat ang paniwala ko ay kaiba yun ng paniniwala na umiiral sa kanilang pagdinig sa SMNI.
Ayun. Sa pagkakaiba ng franchise ng SMNI, kasi nakita ko nga House Bill, tapos idadala pa sa Senado. Samantalang yung sa ABS-CBN franchise, eh, sa hanggang Congress lang, hindi na nakarating sa Senado. Bakit magkaiba?
Paano kasi yung sa ABS-CBN, nag-a-apply sila ng renewal. Dahil matatapos na yung prangkisa nila, 25 years lang yon.
Oho, oho.
So nung aming dinggin yan, malapit na kasing mag-expire. Hanggang sa mag-expire nga, nakuha Inabutan ng <clears throat> expiration.
Inabutan.
Kaya nga, ang naipasya namin dahil sa napakaraming paglabag, eh, hindi na namin i-renew.
Ayun.
Ngayon, dahil ang prangkisa is a private bill, dapat magsimula siya dito sa House.
Sa House. Aha, aha.
Ngayon, ang nangyari naman sa SMNI, hindi renewal yan sapagkat yung kanilang prangkisa buhay pa. Kailan lang nabigyan ng panibagong 25 years yung prangkisa? Parang Swara Sug yata yan eh.
Aha, aha. So may bago pa siyang franchise?
Oo, eh, ilang ano, mga 2 taon pa lang yata. So meron pa siyang mahigit 20 taon.
Bago pa,
Ano?
Opo.
Eh, ngayon, ang ipinasya ng legislative franchises, i-revoke naman. Kaya lang, kung mo ito'y batas, hindi mo naman pwedeng i-revoke yan nang hindi mo isinasangkot yung Senado, kasi batas yan eh.
Ayun.
So pinanukala yung batas sapagkat manggagaling sa lower house, dito sa House of Representatives. Ito, naipasa na nga on third and final reading, tinransmit na sa Senate. So ang Senate na ngayon ang merong pananagutan. Ang bola ay nasa kanila na. Naipasa na yung bola, so nasa kanila kung isushoot nila o hindi.
Ayun. So hindi dahil napagtibay na sa House, eh wala nang franchise yung SMNI.
Hindi, hindi pa gano'n.
Hindi pa.
Sapagkat kailangan pagtibayin ng isa pang chamber para maging batas.
Ayun.
Kapag pinagtibay nila roon at naging enrolled bill, nasa Pangulo ng Pilipinas kung pipirmahan niya o hindi.
Ayun. Pipirmahan pa pala.
Pipirmahan niya kasi batas kasi yung ano eh. Yung
Oh, yun na nga ano, mga kababayan po natin, naintindihan na po natin kung ano yung magiging proseso nitong revocation ng SMNI. Kaya tiwala nga itong mga legal counsel ng SMNI, lalo ito si Atty. Rolex Suplico, Atty. Tolentino, na may laban po ang SMNI. At ngayon, na umano'y na i-transmit na nga sa Senado, nakikita ko kasi mga kababayan po natin, ito personal ko lang na opinion at mga analysis, ay hindi talaga ito makakapasa sa Senado itong revocation ng prangkisa ng SMNI. Kung sakaling mapipilitan itong mga senador, kung sakaling may sabihin natin talagang may naglabi, may kumakausap sa kanila, o may mga pangako kung ano-ano, basta i-revoke lang ang prangkisa ng SMNI, makarating sa presidente, so wala na. Kasi alam natin na itong si Pangulong Marcos, o itong si Bongbong Marcos Jr. ay talagang aprobado niya itong revocation ng SMNI. Lalo na ngayon, eh, nakikita niya na ang SMNI at ang mga miyembro nitong SMNI ay galit na sa kanya dahil sa ginawa ng kanyang pinsan, o posibleng may kinalaman din siya dito. Hindi natin sinasabi may kinalaman. Iba ka posibleng may kinalaman din siya dito sa nangyari kay Pastor Apollo Quiboloy, dahil ito nga ay may connection din kay dating Pangulong Digong na isa ngayon sa kanyang kritiko. At kung titingnan po natin itong nangyayaring prayer rally ng Laban Kasama ang Bayan, ang sinisigaw doon ay Marcos resign, sinisingil siya ng murang bigas. Kaya kung sakali na pumasa pa ito sa Senado, eh, sigurado finish na, tapos na ang SMNI pagdating kay Pangulong Marcos Jr. Pero palagay ko mga kababayan po natin ay haharangin ito ng mga senador. Dahil sabihin po natin sa ating personal na nakikita at opinion, 99% ng mga senador dyan ay hindi pabor sa pag-revoke ng prangkisa ng SMNI. So ang isa dyan na buboto, walang iba. At sigurado ay si Risa Hontiveros, hindi siya lang talaga mga kababayan po natin. At least ngayon nalaman po natin itong talagang side ni Congressman Marcoleta kung bakit hindi po natin nakikita ito na nagsasalita or uma-attend lamang sa mga pagdinig sa House of Representatives sa prangkisa ng SMNI kasi ayaw niya pala, hindi niya pala gusto, hindi niya nagustuhan ang paraan na ginawa ni Tamba.
Prangkisa ng SMNI, batas yun. So para mawala yung batas, gagawa ka ng repealing law. Ito yun.
Ayun, repealing law pala. Oh.
Ngayon, kailangan pagtalunan din ng Senado. So yung bola nandun na. Kapag ka isinyut ang bola at ipinasa sa Malacanang at pinirmahan ng Pangulo, halimbawa, doon pa lang marirevoke.
Ayun. Eh, mukhang busy naman ang Senado, Kong. Pwede bang tumagal ng tumagal yan na hindi naman ginagawa ng Senado yung kanyang part?
Diba? And tanungin mo dyan, Ang tanungin mo ngayon, yung senador.
Nasa kanila na yun. Oo, nasa kanila na.
Nasa kanila yung bola eh.
Ayun.
So hindi natin alam.
So hindi sila obligado na pagdating sa kanilang lamesa ay...
Eh, depende sa agenda nila.
Ayun.
Depende doon sa timing nila.
Aha.
Oh, eh, kung halimbawa yung bola, ipinasa sa isa, ipinasa doon sa kanila, eh, bola ito eh.
Oo.
O pasahan ng pasahan.
<laughs> Ayun, oo nga pala.
O baka mamaya time out na, di ba?
So, ganun pala yun. Tapos kung ito ay, kasi 2024 ngayon, di ba? 2025, mag-e-election, hindi naman mawawala ito. O kailangan ng Pag nag-election ng midterm? Hindi. Hindi pa tapos yung Congress ninyo.
Hindi, matatapos ang 19 Congress 2025. Kung halimbawa, hindi napagtibay yan, o edi baka i-refile.
Oo. Ayun. So walang baliwala pala.
Di ba? Hindi ko sinasabing baliwala. Ayoko magkomedya sapagkat hindi nga ako nag-participate dyan.
Baka ma-misquote ka.
Baka sabihin na naman nila, may pinapanigan ako.
Oh.
So at least mga kababayan po natin, itong kanilang naging usapan ano ni Ka Nelson at ni Congressman Marcoleta ay may nagbigay ng konting kalinawan sa mga taga-suporta ng SMNI at sa kontra sa pag-revoke ng prangkisa ng SMNI, which is isa po ang inyong lingkod mga kababayan po natin na hindi pabor sa revocation ng prangkisa ng SMNI. So kung matapos ang 2025 at matapos itong 19th Congress at kung masipa na nga itong si Tamba bilang House Speaker mga kababayan po natin, wala na, finish na pala. So kung sino man ang gusto muli na buhayin, i-refile umano itong pag-revoke ng prangkisa ng SMNI, doon lang ulit magkakaroon. Pero palagay ko mahirap na mga kababayan po natin, lalong-lalo na kung si Tamba ang maalis bilang House Speaker, dahil alam po natin na siya lang naman ang tinira doon sa 1.8 billion na umano'y travel fund, which is doon nagsimula ang pagdinig sa prangkisa ng SMNI sa binitawang salita ni Ka Eric at sa ilang mga batikos din ni dating Pangulong Digong. So abangan po natin yan mga kababayan po natin. Kaya pala ang sabi ni Atty. Tolentino, eh talagang tuloy ang laban at walang makakapigil sa pag-broadcast nitong SMNI. So far ngayon, nakapapanood pa po natin, may programa pa naman sila sa online, sa midstream. Wala silang midstream, wala silang free TV, pero at least mayroon silang social media platform na ginagamit ngayon, which is isa rin sa pinag-initan ng ilang Makabayan Bloc na kongresista, which is hindi naman sila nagtagumpay mga kababayan po natin. Ano